May bumubulwak na tubig. Sa Taft Avenue, guys, may bumubulwak na tubig. Ano kaya yan, nawasa? Ayan, oh. Katapos ng matitinding baha. Ayun. Baka may nasirang nawasa dyan. Yung pinuntahan ni Mayor Isko Yorme. Ayan.
Ganito ang gobyerno sa lungsod ng Maynila. On hands yung Yorme.
Naka-recover yung kalsada. Pwede na ngayon, dire-diretso na yan. Hindi naman titigil. Marami to. Taft Avenue pa lang ang pinag-uusapan natin. Marami pa to. But it's happening somewhere all over the city. Hanggat kaya natin. Oh, tumutulong naman ang MMDA. So, ikot lang kami sa Arranque. Nalubog yung market eh. Ha? Eh, tingnan ko lang. Ha? Mag-ingat kayo. Meron ka ng gamot, ha?
Mag-iingat po ang lahat dahil dyan sa basa ang kalsada, bukod pa sa baha, basa ang kalsada, madulas po ang kalsada. Ayan. Kailangan po mga nakabota pagka dumadaan sa mga ganyang baha dahil sa ano, sakit na makukuha. Ayan. Dahil sa mga ano yan eh, sa basura. Hindi natin alam itapon sa tamang tapunan ng basura. Ayan. Pagdating ng nabaha, may sisihin tayong nasa gobyerno. Ang sisihin dyan yung mga nagtatapon ng mga basura na kahit ay saan-saan itinatapon.
Dito medyo maayos ng baha na ayos na nila yung drainage dito. Kaya hindi na gaanong mataas ang baha. So, pinapasipsipan.
Okay na. Wala na, okay na.
Magaling yung ginagawa niyo, mga boss.
Para na ano yung recycle yung ano.
Tubig, eh, yung basura.
Hindi, yung basura para lumabas.
Saka lumambot.
Oo, lumabas. Kasi mabigat eh. Kaya pupuga ako, kaya pag lumambot na siya, sisipsipin natin. Para mahigop yung burak sa mga buhangin. Karamihan nakukuha, espalto, yung mga ano, ano ng espalto?
Yung mga pinagbakbakan.
Oo, pinagpagbakan ng espalto.
Malaking tulong yung ginawa niyo. Tamo, laki na ng binaba.
Oo. Alam mo naman, masipag yung mataas, siyempre dapat hanggang sa baba masipag din.
Siyempre,
Tama.
Hawa-hawa na yun, di ba?
hanggat nandiyan ka.
Oh, yan.
Di ba sabi ko nga kanina, bahalang yan.
Oo. Oo. Kaya-kaya mga Pinoy yan, bahalang yan.
Kaya-kaya yan.
Ay, naku.
Pinoy yan. <laughs> Pinoy pa.
<laughs> Oo nga.
Lahat ng mabibigat ng problema, kinakaya ng mga Pinoy.
Thank you, kuya.
Tama. Oo. Kaya pala bumubulwak dahil
Paano yan, boss, kung wala ka?
Wala na.
Ah, sabi siya, kaya mo yan, bahalang yan eh.
kaya kailangan dapat yung mga ganyan na nag-ayos ng mga ganyan na baha, mataas din ang sahod. Oh, ayan oh, bumaba na yung baha sa Taft Avenue. Oh, kaso mga sasakyan, dahan-dahan lang dahil madulas ang kalsada. Minsan magreklamo ka ng magreklamo, edi gumalaw ka nga. Tama nga yan si Yorme.
Ayan, at least bumaba na.
Sa PGH.
May mga ano pa rin na medyo baha, pero at least bumaba na.
Sa PGH. Halos paubos na rin yung tubig.
Hindi kagaya nung ano, dahil nga napa ano nila yung mga basurang bumara sa ano, sa drainage. Di ba? Ayan. Ang ganda ng bumiyahe pagka ganyan. Ayan. May baha man pero may mababa na. Hindi na kagaya ng dati na ano ang baha. Halos maligo na yung mga, lumangoy na yung mga nasa motorcycle. Ayan. Kasi dahan-dahan lang po guys. Ayun, maraming salamat po sa mga nanood. Bye-bye po.